Sa mapagpalang araw sa inyong lahat, muli ako po ito si John Art Maxim B. Vinluan na nagmula sa Seksyong Einstein upang magpresenta muli. Tara na at ating simulan! Natatandaan niyo ba ang ating pinag-aralan? Hindi matandaan? Halina't balikan! Hashtag ang ating natutunan. Ang ating natutuhan ay tungkol sa imperialismo Hapon sa ika-20 siglo. Dito natin makikita na ang imperialismo Hapon ay nagdala ng malaking pagbabago sa Asya at sa buong mundo. Nagsimula ang Japan bilang isang saradong bansa, ngunit sa ilalim ng Meiji Restoration noong 1868, nagkaroon ito ng modernisasyon at militarisasyon. Ang modernisasyon ng Japan ni Meiji noon ay nagbukas ng pinto para sa imperialismo sa pamamagitan ng mabilis na pagpapalakas ng ekonomiya at militar. Sa pamamagitan ng kanyang mga reforma sa industriya, teknolohiya at hukbong sandatahan, naging isang makabagong estado ang Japan. Bilang resulta, unti-unting umusbong ang Japan bilang isang makapangyarihang imperialistang bansa. Sa pamamagitan ng digmaan at diplomasya, pinalawak nito ang mga teritoryo nito tulad ng Taiwan at Korea, at nagkaroon ng malaking impluwensya rin sa iba pang mga bansa sa Asya. Bukod sa modernisasyon at iba pa, ang mga patakaran ng imperialismo ng Hapon ay nagdulot ng malalim na epekto sa mga bansang sinakop nito, kabilang ang mga pagbabago sa ekonomiya, kultura at pamahalaan. Gayon din ang imperialismong ito ay nagdulot ng tensyon at salungatan na nagambag sa pagsiklab ng ikalawang digmaang pandaigdigan. Masasabi natin sa kabuuan, ang aral mula sa imperialismong Hapon ay nagpapakita ng mga epekto ng kapangyarihan at dominasyon sa mga bansa at tao, pati na rin ang mga komplikadong relasyon sa pagitan ng mga bansa sa panahon ng krisis. Bukod sa ating natutunan, ay may gusto pa akong malaman. Hashtag ang kawili-wili kong malaman. Bukod sa ating natutunan, ay may gusto pa akong nais kong malaman ang pananaw ng mga nasakop na bansa sa imperialismo ng Hapon at ang kanilang mga karanasan sa ilalim ng pamumuno nito. Interesante akong malaman ang mga pagsisikap ng mga lokal na tao na lumaban o magrebelde laban sa pamumuno ng Hapon at paano ito nagbukas ng daan sa mga kilusang nasyonalista. Bukod dito, malaman ang pagkukumpara ng imperialismong Hapon sa iba pang anyo ng imperialismo sa kasaysayan upang makita ang pagkakaiba at pagkakatulad ng mga ito.
Teka lang, hindi pa ako nagtatapos dahil ako'y may napagnilayan sa ating natutuhan. Hashtag ang aking pagninilay. Sa aking natutunan tungkol sa imperialismong Hapon, ay napagnilayan ko ang kahalagahan ng kasaysayan sa paghubog ng ating pananaw sa mundo. Naisip ko na ang modernisasyon ng Japan ay nagdulot ng kapangyarihan at tagumpay. Ngunit may kasamang kasamaan at moral na mga issue lalo na sa pagdomina sa ibang mga bansa. Mahalaga ring maunawaan natin ang mga epekto ng imperialismo sa mga nasakop na kultura at lipunan upang maiwasan ang pag-uulit ng mga pagkakamali sa hinaharap. Ang pag-aaral na ito ay nagtuturo sa atin na pahalagahan ang pagkakapantay at paggalang sa bawat kultura at upang maging mapanuri sa mga aksyon ng mga makapangyarihang bansa sa kasalukuyan. At dyan tayo nagtatapos. Salamat sa pakikinig.